Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel and update lang tayo ano sa P B A. Kasi kanina nga eh, nagpataw ng uh, announcement itong uh, P B A regarding sa mga P B A players na maglalaro sa ibang liga. So eto na, gumawa na sila ng aksyon ng sanction regarding sa mga players na maglalaro overseas. So bale magkakaroon na sila ng three year ban yan para sa mga P B A players na uh, aalis ng uh, liga and maglalaro sa ibang liga. Okay, and then uh, itong mga rule na to is covered yung mga rookie players na draft ng P B A teams pero hindi maglalaro uh, dahil na-offeran and kumaga naging balimbing and maglalaro sa ibang liga. So covered yan yung mga rookie and veteran players yan lahat-lahat. So alam naman natin ilan sa mga matunog na players yung uh, napa, uh, lilipat na ng ibang mga uh, liga, no? So ang pinakabago dyan is itong si Will Navarro ng Magnolia, which is kakuha lang sa kanya ng Magnolia last uh, conference, pero maglalaro na siya next season para sa K C C uh, uh, Egis sa K B L. Okay. So actually hindi naman ito yung unang K B L offer ni Will Navarro. Uh, naudlot lang yung uh, first offer sa kanya ng K B L pero sa ibang team uh, dahil nga sa Gilas uh, stint niya. So hindi yun natuloy. Pero ito ngayon matutuloy na and uh, iiwan niya na yung Magnolia Hotshots. So parang hindi niya yata nagustuhan yung naging uh, performance and syempre nagpalit na siya ng coach. So mukhang uh, nawala na siya ng pag-asa sa Magnolia na makabawi siya. So lumipat na siya ng liga. And then uh, after nyan, itong si Jamie Malonzo guys. Yan mga bay. Uh, mukhang natunog na din to na parang uh, ititrade siya ng Ginebra dahil nga alam na natin marami na nakapansin na hindi na ganun kaganda yung nagiging performance niya sa Ginebra. So inunahan niya na yung management ng Ginebra. So maglalaro si uh, Jamie Malonzo, which is nasa Gilas uh, team pa ngayon ng uh, FIBA Asia Cup. Maglalaro siya sa Kyoto Hannaryz sa Japan B-League. And syempre si uh, uh, yung player ng Northport, yan, si Arvin Tolentino, maglalaro din sa K B L. Ayan. So, Abangan natin kung uh, ano-ano yung mga mangyayari dito sa mga players na to. So three year yan, pero I think uh, ma kasi sobrang laki din ng offer sa kanila overseas, so mababawi lang din nila. So kung magkakaroon sila ng mga one year deal doon uh, sa mga teams na paglalaro nila overseas, eh mababawi lang din nila and may posible pang ma-renew yung, ma-renew yung kontrata nila doon. So and kung magtatagal sila, magsasucceed sila doon sa ibang liga, eh bali wala na yung three year ban na yan ng P B A. So hindi rin natin talaga masisisi yung mga players dahil sobrang pangit na ng sistema ngayon ng P B A mga bay, no? So marami na ngang hindi nagugustuhan yung palakad ng P B A dahil nga doon sa mga farming teams na yan. So abangan natin kung ano yung magiging resulta ng mga career ng mga players na to outside of P B A. So yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.